Isang live T V show ang mababalot ng takot nang may gawing isang stunt na mauuwi sa disgrasya. Siya si Samuel Koch, twenty-three years old. Siyang artista, gymnast, stunt performer, at magaling din tumambling-tumbling, pero ito din palang nagpapasaya sa kanya yung babago sa buhay niya. December four, two thousand ten, dito siya naimbitahan na mag-perform ng isang stunt sa isang sikat na show na tinatawag na Wetten Dass. Ang kailangan niya lang gawin ay tumalon sa limang sasakyan na umaandar at syempre para magawa ito may suot-suot din siyang spring-loaded boots para mas magpataas palalo ng talon niya. Mamaya lang, dito na nga nag-start yung show kung saan masayang masaya pa nga yung mga host and yung maraming taong nanonood. So ayun, nagsimula na nga at dito na nga tinalon na ni Samuel yung unang sasakyan at natalon na naman niya to ng maayos na ikinatuwa ng mga nanonood. Pagdating naman doon sa pangalawang sasakyan, hindi niya ito tinuloy dahil nagka-problema, pero doon sa may pangatlong sasakyan, natalunan niya to ulit. Basically, two out of one na siya out of five attempts, so what could go wrong, diba? Pagdating ng pang-apat na sasakyan, yung kakaiba naman dito, yung tatay niya na mismo yung nagda-drive at nagsenyasan pa nga sila bago sila nagsimula. Pag-andar ng sasakyan, dito na nga tumalon si Samuel natatakot sa lahat ng taong nanonood doon. Dahil sa pagtalon nga ni Samuel, tumama yung ulo niya doon sa may windshield ng sasakyan at dito nga siya bumagsak ng malakas doon sa may sahig. Like I said, live show nga to, kaya nung nangyari yon, nilipat nila agad yung camera doon sa mga tao and makikita mo nga nagulat na gulat din sila, and twenty minutes later, tinapos na nila yung show. Agad naman ding dumating yung mga medics at dinala naman agad nila sa ospital si Samuel. Ayon sa mga doktor, nagka-fracture yung dalawang cervical vertebrae ni Samuel na sobrang nakadamage sa spinal cord niya. After ng ilang operasyon, maswerte namang nakaligtas si Samuel, pero ayun nga lang, hindi na siya makagalaw mula leeg hanggang pababa. Sobrang lala nung nangyari, yung mismong host ng show na to na si Thomas Gottschalk ay nag-resign doon sa show na to sa kasunod na episode. Kahit na nagbago na nga yung buhay ni Samuel dahil sa nangyari sa kanya, hindi naman ito nabago yung pananaw niya sa buhay niya na ginagamit nga niya na itong nangyari sa kanya bilang topic sa mga talks na ginagawa niya. Katunayan, on December thirteen, two thousand fourteen, four years after nung aksidente, nag-guest siya ulit sa Wetten Dass, signifying na wala siyang takot at hindi rin daw niya sinisisi yung show sa nangyari sa kanya. Yon, nagtatrabaho pa rin si Samuel bilang actor sa iba't ibang movies and series, and in two thousand one, sumali pa nga siya sa The Masked Singer Germany. Overall, nabago man daw ng aksidente yung katawan niya, hindi naman daw nito mababago yung pagiging positibo niya sa buong buhay niya.